Kahapon, habang nakasakay ako sa multicab, may isang matandang lalaki na puti na ang buhok na putol ang kamay na halos hanggang balikat ang humahabol para sumakay. Kaya tinawag ko ang driver at sinabi ko, ngunit ang babae sa tabi ng driver ang nagsabi na, "Huwag yan, scammer yan." At sumagot naman ang driver na sinabi, "Sumasakay lang yan, hindi naman nagbabayad." Kaya napaisip ako, paano niya nasabing scammer yun? At kung tutulong ang isang tao, tutulong lang ba tayo dahil pinasalamatan tayo? Naalala ko yung sinabi ni Mateo sa Biblia, "Huwag kayong hahatol nang kayo'y di hatulan, sapagkat hahatulan kayo ng Diyos ayon sa paghatol ninyo sa iba, at susukatin kayo ayon sa panukat na ginamit ninyo sa iba." Maaring pulubi nga ang taong yon o wala lang talaga siyang pambayad. Kaya huwag nating husgahan ang mga pulubi sa daan. Bagkus magkaroon tayo ng tunay na habag na tulungan sila kahit sa maliit na paraan. Gising mga kababayan. Gising na, Pilipinas.